What is good mga tol, J M T Vlogs here at welcome sa aking YouTube channel. So anong balita sa inyo at anong balita sa bawat isa mga tol. So ngayong araw ay Friday, no? So tagal natin hindi naka biyahe. Siguro naka two weeks na rin, no? Uh, dahil nga meron uh, busy lang sa trabaho at saka medyo umuulan kasi ng mga araw na magla-Lalamove sana tayo, no? So ayun, at uh, update ko lang kayo guys, meron na tayong lalabag. At ngayon ko lang nabili ngayong araw. Pumunta ako doon sa Lalabag Center dito sa may A. Bonifacio, Quezon City. And then ayun, nakabili na tayo ng Lalabag. Ito siya.
Wow.
So di ba? So may lalabag na tayo mga tol. So yung mga booking na papasok sa atin is okay na, matataas na yung mga fare or hindi na siya filtered, no? At medyo nahirapan, hindi naman sa mahirap, ah uh, madali lang, sobrang dali lang bumili ng lalabag, no? Sobrang bilis lang at napaka ganda ng proseso ng pagbili ng lalabag, no? So time check is already twelve fifteen na ng tanghali. And then itatry ko magbiyahe ng may lalabag na. Pero ano eh, ano ba yun? Medyo naninibago ako sa mga booking na lumalabas dahil nga filtered yung ano, mga nakaraang vlog natin is mga nakaraang vlog natin or nakukuha natin sa Lalamove, no, is filtered lang. So yung mga lumalabas ngayon sa La- Lalamove app ko is sobrang dami. May abono, may uh, basta ang dami. Medyo ano, medyo natatanga ako ngayon sa ano natin, sa <laughs> app natin ngayon mga tol. Ayun, no, kung nakikita nyo mga tol ay may mga lumalabas dyan na ano, may bag. Ayun, di ko alam yung may mga parang cart. Abono ata yun. At yun, try natin na uh, kumuha ng booking ngayon, no? Kahit siguro maka apat lang tayo o lima. Kasi medyo naninibago ako sa ano, sa app natin kay Lalamove dahil nga may bag na tayo and then lahat ng booking. So parang priority daw. May nakausap kasi ako doon sa Lalamove Center na driver din. Shoutout sa'yo. And then sabi niya lahat ng papasok na o lalabas na booking is lalabas sa app natin. So ayun lang. At sa sabi niya hindi na tayo maubusan ng booking, no? <laughs> Kagaya ng mga nakaraang vlog natin. So naubusan tayo ng booking, wala wala talaga lumalabas na booking.
Ayun, bali mga tol, nakakuha na tayo ng bu- first booking natin. Banda dito lang siya sa Rec C M Recto, ano, Divisoria. Pa Divisoria na rin naman to eh. So yun, may first booking na tayo. And then from here, going to Parañaque, ano, city lang siya, bandang seaside sa may M O A lang din. So yun.
Hello po.
Hello po, sa Lalamove po ito.
Yes po, sir.
Ma'am, dito po ba kayo sa ano, Puregold C M Recto?
Yes po, sir. Diyan ka na po?
Okay po. Opo, kaso nga lang nasa tawid po kasi ako eh, nasa kabilang kanto po. Ikot pa po kasi ako dun.
Saan? Saan ka eksakto?
Andito po sa may harap lang po, sa may kabilang kalsada lang.
Saan ka eksakto?
Mag-U-turn pa po kasi ako eh.
Okay lang, tawid ko na lang.
Ay, sorry. Ayan. Ah, kasama yan. Thank you po. Thank you. Yung bayad na ito, ma'am, dun ah. Okay po. Thank you. Ganyan na lang. Ganun yung mga magagandang customer, no, mga tol. Kahit may consideration, kahit na andito tayo sa kabilang kalsada, dun yung pick up, uh, siya pa rin tumawid. Sabi ko kasi ako na yung tatawid pag nasa baba na siya, para mabilis lang. Pero ayun, siya pa rin yung tumawid. So thank you sa ganun. Bali may nakuha ulit tayong second booking, which is dito lang siya sa, yung pick up niya is dito sa may Masangkay Street. Bandang Recto lang din naman. And then ang drop off niya is same location lang din sa Parañaque. So medyo malapit lang din. At ayun, unti-unti na ako nakaka ano, nakaka-adapt sa <laughs> sa apps na to. Kasi nanibago talaga ako mga tol, ang daming lumalabas na ano, mga icon. Kaya sabi ko, ano to mga to? So ayun, naaaral ko naman agad-agad. Kaya medyo nakapag-adjust na rin.
Po?
Hello po sa Lalamove.
Yes po.
Andito na po ako sa may labas po, sa may harap ng Baan Kuntay.
Sir?
Ah, ito.
Ay, yan ba yun?
Sa Ocean Square. Okay po. Mm-mm. Payment, ma'am. The drop off. Okay, thank you.
Thank you. Okay. Bali dito na lang yan. Nakakaba dyan eh. <laughs> May maano pa. Walang ano. Ah, masasara natin. Okay. So ayun mga tol, at bumabiyahe na tayo. Papunta na tayo sa drop off point ng second booking dahil ayun yung mauunang allocation sa bandang ano lang naman to, bandang EDSA and then bandang M O A. Uh, tinatry ko kasi mag ano eh, mag kumuha ulit ng isang booking. Bali, itatry ko mag tatlong regular. Bandang Pasay o Parañaque or along the way lang papunta dun. Kaso nga lang baka maubusan tayo ng oras. <laughs> So ano naman, first time lang naman natin nagkaroon ng lalabag. At saka ano lang naman eh, uh, sinusubukan ko lang baka makaswerte tayo, makakuha tayo ng isa pang booking
Turn right onto Rizal Avenue R nine.
na regular or pooling. Bali yun mga tol, nagtry ulit ako kumuha ng booking para pang third booking sana natin pa Parañaque. Kaso nga lang hindi ako pinayagan nila Lalamove app. Uh, nakalagay pa rin is tatapusin daw muna yung order bago tayo makakuha ng panibagong booking. Baka hindi pa yung, baka yung account natin hindi pa pwedeng pang tatlong booking, pang apat, ganun. Kaya siguro ano, hindi tayo nakakuha ng isang booking. Pero okay lang naman, goods lang dahil malapit lang naman itong mga to eh.
In six hundred meters, slide right onto Pod. Your destination is on the right.
Ito na. Eto.
Pick up ako dito Parañaque to ano, to Pangasinan.
Layo ah.
Ang gusto dalawang oras lang. Mag-i-N L E X daw ba ako?
Hello.
Ma'am, kako sa...
Hello po, sa Lalamove.
Lalamove.
Apo, andito na po ako sa may gate blue. Grabe naman yun, two hours. Ano yun? Kotse?
Akala, sabi ko nga ma'am, kung sa, sa kotse kayo nag-book, eh N L E X po kayo.
Oo.
Mabilis po. Eh sa motor lang po kayo nag-book eh.
Oo.
Eh limang oras, chinek ko limang oras na.
Limang oras.
Oh.
Depende kung naka big bike ka, sir.
Oo.
Thank you.
Baka mo ulit.
two hours? <laughs> Motor two hours, Pampanga. Ay, Pangasinan, no? Pampanga pa, Pangasinan?
Pangasinan.
Pangasinan, layo nun.
Ano ma'am? Sige po ma'am. Sige po.
Ayun na. Ito na mga tol, uh, may lumabas na na-scan, no? So, yun. Bali, kakabili nga lang natin ng Lalamove bag and then Nagkumuha tayo ng booking and then may lumabas na scan para ma-submit yung picture sa Lalamove office para ma-verify nila or makita nila na meron na tayong lalabag, no? So nag-avail na tayo ng lalabag and then baka bigyan na tayo ng pagkakataon na magkaroon ng three booking, four booking, no? So ganun yata yun. Uh, comment down below na lang kung tama ba yung mga pinagsasabi ko. <laughs> So ayun guys, ah uh, punta na natin yung next booking, no? So let's go. Parang umuulan sa Cavite mga tol. Pero sana naman wag ano, wag umulan dito.
You have arrived.
You have arrived. Ito.
May three ba kayo?
three pesos po. Bali two twelve. Magiging two fifteen. Okay, thank you. Okay mga tol. Drop off item. Kuha naman na tayo ng booking. Ang kulimlim dito sa bandang area na to. <laughs> Bale yun mga tol, nandito tayo ngayon sa kanto lang, no? Malapit doon sa pinag-drop offan natin. And then, naghihintay lang tayo ng booking na makukuha natin pabalik ng Manila. Pero ayoko kasing mag ano muna, mag Las Piñas dahil makulimlim doon, parang kumukulog-kulog kasi. Kaya hindi muna ako pupunta doon. Iwas muna tayo doon. So yun. At nga pala guys, at meron na tayong sticker ngayon, no? Sa mga maabutan natin or makakilala sa atin sa daan, bibigyan na natin ng sticker. Ayan.
Wow.
Meron tayong sticker mga tol, kaya kung makakilala nyo ako, maabutan nyo ako sa daan, bibigyan ko kayo na ito mga tol. Kahit makapat lang tayo, okay lang sa akin kasi first time nga natin magkaroon ng lalabag and then hindi, di pa natin gaano kabisado yung lalabag. Kasi medyo nalilito-lito pa ako. Kanina gusto ko kumuha ng mga abono, kaso nga lang wala tayong dalang extra pera para kunin yung booking na yun, no? Yan, bali mga tol, nako, nakakuha na tayo ng third booking natin, no? Dito siya sa may Parañaque, ano. Ah, hindi ko alam kung saan banda to eh. Nakalimutan ko yung pangalan ng Parañaque dito, barangay. And then papunta siya ng Manila. Dapat di po dapat mga tol, di po hindi muna ako pupunta ng Manila. <laughs> Dapat pupunta ako ng mga Makati, Taguig, Mandaluyong. Ang aso nga lang, tinry ko lang yung booking na to, ako nakakuha. <laughs> Sir, saan po yung Julos? Julos. Pick up.
Ito na yung bayad, ma'am. Okay, thank you. Ang fare niya is one thirty-three lang mga tol, pero binayaran tayo ng one fifty. Thank you po sa tip. eighteen pesos din yun. Ay, eighteen. sixteen. <laughs> B M C. Ayun, sir. Ayun, sir. Thanks. Ito lang naman yung plastic dun eh. <laughs> Baka mamaya magkamali tayo. Bale yun pala mga tol, sa mga nagbabalak bumili ng Lalabag, share ko lang tong ano, ah, kung paano ko nabili yung Lalabag na. So, meron dun sa Lalamove app na Lalakit, no? Paano, paano mag-avail ng Lalabag. And then, mag-schedule ka dun ng ah, s- araw kung kailan ka pupunta or available para pick upin yung Lalabag nyo sa malapit na Lalamove Center. So, sa amin kasi yung Lalamove Center or Lalamove office is bandang A. Bonifacio lang, malapit sa C three. So, malapit lang naman ako doon dahil nga taga Tondo lang ako. At ayun, nakabili agad tayo. Sa mga balak bumili, ayun lang. And then, pwede rin pala yung walk-in. Pwede kayo mag-walk-in doon mga tol. Kasi may nagtanong sa akin doon, bumili siya. Sabi ko hindi ko alam kung pwede walk-in, pero nagtry pa rin siya na bumili. Pero ayun, nakabili siya ng ano niya, ng Lalabag niya. Sumo po, eto, Sumo.
Oo, diyan lakad yung entrance sa Grand España. Bababa na ako.
Sige po. Ruchi po. Ruchi. Okay, ay, bayad na po yan, ma'am. Bayad na po. Ah, okay na. Ay, thank you. Thank you po. Okay mga tol, meron tayong tip set. <laughs> Swerte natin kay ma'am. Kunyari pa, no, sinasabi bayad na po. <laughs> Pero nakatanggap na, naka sahod na yung kamay. <laughs> Okay mga tol, at punta na natin to. Dito lang naman yan sa may Oroquieta, no?
Your destination is on the right.
On the right.
M- B M C?
Pwede na po.
Ah. Picture ko lang ah. Thank you. Alright mga tol, tapos na natin i-drop off lahat ng item. Food pala. <laughs> Hindi pala item. <laughs> So nakamagkano nga ba tayo? Naka-apat na booking tayo mga tol, and then naka five hundred fifty tayo, fifty pesos. So i-add natin yung one hundred pesos na tip ni ma'am, which is naka six hundred pesos tayo ngayong araw. So ayun, ayun lang mga tol, dahil nga ano, first time lang natin nagkaroon ng Lalabag. Papa ako kanina eh, medyo nanibago ako sa uh, app natin sa mga lumalabas na booking. At ayun lang, hanggang dito na lang ating video guys. At uh, sana napanood niyo yung, ano, yung episode natin ngayon na uh, with Lalabag na, no. <laughs> Huwag kalimutan mag-like, comment, share, and mag-subscribe ka na rin para sa aking YouTube channel. And hit mo na rin ang notification bell para lagi kang, lagi kang updated sa aking videos. So yun lang guys. Peace out. Bye.